Pagkatapos ng lockdown mga kabataan. Pagtutubo na ako ng buhok, magbablog ako ng maayos. Tapos, eto maging room transformation. Tapos may padala ng package. What's up mga kabatak? Welcome back to my vlog. So, for today's vlog, ay, nandito si Baby Choco kanina. Ako daw niyang, sabi niya ako ang, ako ang lilinis ng kwarto namin. So, napakalikot ni Baby Choco matulog. Ayan na, nandyan na yung T V. Ayan. Ayan. Ito na yung kwarto namin. Ayan, ayan. Ganun lang. Ayan. Ayan. Ganun lang. So, for today's vlog ay maglilinis tayo ng bahay. Mga kabatak, no? No? Bago, bago yon, ako inyong lingkod, Shaboy Labra on the mix. So, ayun nga mga kabatak, no? Maglilinis tayo. Maglilinis tayo ng kwarto. Mga kabatak, ayan, napakadumi. Ayan, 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 ayan. Ayan. At kunin muna natin ito mga ganyan, mga ganyan. Nakakainis na. So, abangan nyo na lang tran- room transformation pagkatapos. Pag ika twenty-eight, ang, ngayong twenty-eight. So, one, two, three, let's go! So, yan mga kabatak, maglinis na tayo. So, mga kabatak, tapos na tayo maglinis. Mamaya na lang ulit. So, yun mga kabatak, tapos na tayo maglinis ng kwarto. Ito, tatang tatanggalin ko na. Ayan, tanggal na. Tatapon ko na lang to. Kasi, ganyan na lang. Ito. Ito mga kabatak. Putik, hindi matanggal.
Hindi matanggal. Ayan o. Oh. Ito na lang. Ah, tapos na. Pagod. So yun mga kabatak, tapos na. Medyo madilim. Ayan, ito na. Ito na. Pagod. So, mamaya na lang. So yun mga kabatak, nandito tayo sa sampayan namin. Napakainit, putik. Ayan. Napakainit. Si Bibi Choco naglaba lahat niya. Ayan. Ay, si Mamang pala dyan. Ito naman Baby Choco. Ayan dyan. At ito ako. Mga brief. <laughs> Mga brief. Ayan, mamaya na lang. So yun mga kabatak, tapos na ako maglinis at napaliwanag na ako na tapos na ako maglaba, tapos na ako mag ano, walis. Walis. Anong oras na ba? Tingnan muna natin oras. Kagigising ko lang mga kabatak. Putik, one four na. So, ano mga kabatak, um, subscribe nyo pala. Uh, sana maabot tayo ng one thousand subscriber para makakuha na tayo ng silver play button. Yeah. <laughs> Yan. Um, Facebook muna tayo. Facebook. Wow, nag-change profile si Choco Choco Babies nyo. Yan, ayan, ayan. Um, nag, nag, nag-stream na ako mga kabatak, uh, stream. Live stream sa Facebook page ko. Ito palang Facebook page ko mga kabatak. Ito, um, i-like nyo po to. I-like nyo, i-like nyo. Tingnan natin kung anong system ginagamit ko.
Bad trip. Ito, watch me stream Mobile Legends. Ginagamit ko ng stream ay ano mga kabatak, um, etong Omelette Arcade. Omelette Arcade. Eto, Omelette Arcade. Bros, bros. Eto, ito yung stream ko. Ayan, basta ito yun. Ayan, nag-stream na ako mga kabatak, no. Nag-stream na ako. Ito pala yung Facebook account ko. Tunay na Facebook account ko, mga kabatak. Ito, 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 ito. Ayan, ayan. In a relationship na ko. Hindi ko lang pinangalan kasi mabash ako. Ayan, nag-stream na ako. First blood ako. Nag-stream na ako. So yan mga kabatak, um, ang content pala natin ngayon ay bakit umalis si Baby Choco at bakit ako naglilinis dito kanina. Kaninang seven, ay ano pala, kaninang gising pala ako noon seven <laughs> at natutulog ako ulit. At paggising ko ngayon, nawala na si Baby. Ayan, wala na siya. Ayan, wala na sa kwarto namin. Wala na siya. Um, so, kakapagod. Um, wala pa akong ano, wala pa akong ano, kain. Um, tapos itong vlog na to, kakain ako. Mga kabatak. Pagod, pagod ako, pagod, pagod. Uh, abangan nyo pagkatapos ng lockdown mga kabataan. Pagtutubo na ako ng buhok, magbablog ako ng maayos. Tapos, eto maging room transformation. Tapos may padala na package galing YouTube. Ewan ko kung ano ba yun. Um, cap ba yun o shades? Basta. Basta abangan nyo na lang mga kabatak. No? Abangan, abang-abang lang tayo. So, Maraming maraming salamat sa suporta nyo. thirty-one subscriber na tayo at mag-subscribe na kayo. Shoutout pala kay Frederick Valderas. Um, eighteen subscriber pala siya. eighteen pa lang. Uh, ako, um, thirty-one na ako. Subscribe na kayo. Paabot ng one thousand. Para maka, ano tayo, silver play button mga kabatak. Silver play button mga kabatak. Silver play button. So, abangan nyo ang aming outing. Outing, outing namin, mga pamilya namin. Ewan ko kasama mga Brusco Brothers. So, dito ko na lang tatapusin tong bad video, ay good video pala kasi. Don't forget to like, comment, share, like, and turn on the notification bell para lagi update sa mga videos natin. Subscribe to my channel. Subscribe, subscribe!